Hello people of the world! Welcome back to my channel, Boy Lola Channel. For those who are new in my channel, please subscribe, share, comment, and like. And shout out kay Lori Tornia Vlog, kay Unding's Cooking, sa Team Lori, Team Tawanan, Team Iskap Team Hello sa inyong lahat. And ang ipapakita ko sa inyo na video guys, yung pagpunta namin sa Evia. Father's Day, and dito for the second time no mag-celebrate si Habi, kasi first doon kami sa Lechon House and pangalawa dito sa Evia. So ayan, nandito kami sa loob ng Evia. Ito, may mga magandang lugar doon na may mga fountain fountain. So picture picture, video video kami dyan. Para may upload. Oh, mindset ba? Mindset. Para may upload si Boy Lola. So, ayan. Actually, naghintay kami dito na maggabi na kasi maaga pa kami dumating dyan, eh, mga 5 o'clock. So, parang we're waiting na mag 6 o'clock onward para kakain na kami for dinner. So, ayan, ang ganda, no, ng fountain sa loob ng Evia. Sa loob ng Evia, marami ding mga family na pupunta doon. Very maganda kasi parang private, very, very private in mga family ang nagpupunta doon. Yan, makita natin na marami pong mga tao, nag-enjoy sila, mga kabataan nagpi-play, naglalaro doon sa parang playground. So, ayan. Umikot-ikot kami dyan, nagstay, tapos pumunta kami sa ibang lugar para magtitingin-tingin ng mga views, magandang pagtambayan. So, dito kami isa sa mga lugar namin natambayan is na gagandahan kami kasi maganda po yung mga yung ambience pa. Ayan. Yan, umakyat pa kami niyan sa taas eh. Yan si Bunso, nakaupo. Kasi diyan may mga upuan yan dyan eh. Hindi parang may mga tanim-tanim sa paligid. And then dito, umakyat kami sa taas. Ayan po yung mga doon, mga naka-display. Dito, may kumain na po kami ng dinner. Ayan, nag-video si Hubby. And then, yun ang aking order.
Yan. Ang sarap, sarap. Mwah! Yummy. Yummy, yummy. Ayan, mahilig kami po sa ano, fresh juice. Fruit juice. Ayan. Si Bunso, mag-start na pong kumain. Ayan. Yan ang kanyang order. So, yan. Mag-start na po kaming kumain. Ayan. And thank you for watching. God bless us all.